Noong June 3, 2024, hindi inasahan ng mga residente dito ang biglang pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Nagbuga ito ng makapal na usok at umabot sa 5,000 metro ang taas at 6 na minuto ang itinagal nito. Ayon sa PHIVOLCS, maituturing itong explosive eruption. Inilikas naman ang higit 1,000 individual na residente sa paligid ng bulkan.
Kapitan, magkano may isang yung kwintas at saka relo nyo?
Bakas pa rin sa lugar na ito ang lahar na bumuhos ng mga nagdaang araw. Nakita niyo ba dito yung ano, Nay? Abo?
Umabot amo na gani siya nga napatay kay ang abo init.
Nandito tayo ngayon sa isa sa mga ilog na bakas pa rin kung saan umagos yung lahar mula sa bulkan ng Kanlaon. Kung makikita nyo, merong mga tuyong lahar at meron ding mga nag-iipon ng lahar tulad na lang ni Kuya Gabriel. Nandito tayo ngayon sa Canlaon City kasamang ibang volunteers para tulungan tayong mag-repack nitong Lingap Bags. Ito ipapamigay natin para sa mga naapektuhan po ng pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Thank you, Kuya. Medyo malayo-layo ang ating binyahe. Nay, grabe ang inyong binabiyahe. Wait lang.
Layo kayo.
Layo kaayo. At nakakatakot, Nay. Grabe yung panganib. Na-aksidente na ba kayo dyan, Nay?
Wala.
Oh, buti naman, Nay. Tara, puntahan na natin ang inyong pananim.
Ara oh. Nangalaya gyud.
Tuyot na nga ang mga pananim ninyo, Nay. Paano yan?
Patay na gid sila oh.
Lahat yan. Anong mga tanim ba yan, Nay?
Lahat. Paitan. Na.
Tingnan mo, Nay. Oh, wala na.
Wala na.
Lanta na.
Oh.
Sayang naman, Nay.
Patay na sila oh. Abot sa punuan na, nalaya na gid diya eh, wala na oh.
Wala. Tuyot na.
Patay na gid siya.
Nakita niyo ba dito yung ano, Nay? Abo? Umabot ba dito?
Oh, umabot pero umabot amo na gani siya nga napatay kay ang abo init.
Oh, kaya namatay lahat dahil yung abo na tumama dito, mainit-init pa.
Oo. Mainit. Kung wala ang abo na abot, buhi lang ni dapat. Pero kay naabot sa abo mo na siya napatay.
Makikita nyo dito medyo sunog-sunog pa. Yan siguro yung init nung abo na tumama pagkatapos pumutok yung bulkan.
Kay ang pananom napatay naman sa lahar. Wala naman. De, inutang pang mga sidling. Di, wala ibayad kay napatay. Uutang naman ulit.
So patong-patong na utang ninyo, Nay.
Patong-patong.
Paano yung pangkain nyo sa araw-araw?
Gutom eh. Gutom. Tubig lang eh. <laughs> Tubig na lang.
Eh, nung pumutok yung Bulkang Kanlaon, paano yun naapektuhan yung buhay mo, Nay?
Nakulbaan pa kami, di nakaabri kay may pulis. Kay pabakwiton kami.
Ayon kay Nanay Mercedes, dito sa kanilang taniman, hindi sila nakapag-ani nito at ang kanilang lugi ay umabot ng 15,000, 15,000 pesos po. At ngayon, maghihintay na naman sila ng 3 buwan pa bago sila makaani ulit.
Pangarap ko nga hindi tani mabudlayan eh, dili magkalisod unsaon man kay di man gyud matawhay. Mawala pa imong mga buhi. Putok pang bulkan, mabakwit pa, budlay. Budlay.
Saka kumukuha nung lakas ng loob na kayanin yung lahat ng hirap, Nay.
Sa Diyos.
Ano bang panalangin mo, Nay?
Gaampo ra ko sa Diyos nga bisan sa kalamidad nga ning abot mi, iya gihapon mi pag-ubanan.
Masakit. Sobrang sakit kasi yun lang pala yung kinakabuhay nila. Tapos makikita mo pa na tuyot na, makikita mo pa na sunog yung mga tinanim nila. Mababa na nga yung kita nila sa isang araw, nawala pa.
Mahiyain ah. Yun.
Kuya, ano yan? Guyabano? Wow! Pwede na ba yan makain? Mamaya. Oh, ito naman saging. Saging saba. Oh, medyo mabigat-bigat din pala to. Ilan lang to sa mga naisalba nyo pagkatapos ng tagtuyot tsaka pagputok ng bulkan?
Opo. Opo.
Nay! Magkano ba ito ibebenta, Nay? Nang makabawi naman. Ito, Nay, magkano? Buong ito?
100.
100. Ilang ano na to ah. Malaki lang. At least may pambawi ka, Nay. Doon sa mga nasira na sili dito, meron ka namang ibang pananim na naisalba pa. Tulad nitong saging at yung guyabano. Tara na, Nay. Ibaba na natin ito.
Bakas pa rin sa lugar na ito ang lahar na bumuhos ng mga nagdaang araw. At kung makikita nyo, masyadong mataas, may ilang mga bahay na may mga alagang baboy, na kanilang hanap buhay na natrap at pagkatapos ng kanilang balikan na ay hindi na nila makita. Dito naman sa ating kabilang side, makikita nyo dito sa bahay na to, eh hindi na nakabalik yung mga nakatira dahil nilubog na rin ng lahar. Eto pa rin, meron pa rin bakas ng lahar dito sa gilid ng ating daanan, no? At dito amoy na amoy pa rin po yung asupre. Meron pa nga tayong nakita dito na isang sasakyan hanggang ngayon hindi pa nalilinis, nabalot na ng abo. Dito naman sa daan na to, eh nandito pa rin po yung perwisyo, yung bakas na dinulot ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Etong bahay mo, ito lang sa gilid nito, eh kitang-kita mo yung agos ng lahar dito.
Oo. Sang kuan na pa ikatatlo ka adlaw. Pag amo pagtapos og kwanto Lunes, Martes, Miyerkules guro to nagbaha di nga amo sina oh.
Pangatlong araw, Kasi umulan na eh.
Ulan eh sang gabi.
So,
Dayon pagkabuwas sa aga, alauna ni nagwa ang lahar di kag ang kahoy sa udto.
Alauna ng ugto. Tapos, Nay, mataas.
Taas.
So, itong ibang bahay na to.
Amo na siya, amo ni siya nadala. Amo ni siya.
Oh. Kayo, Nay, nang-evacuate na.
Oh, dito kami, ti kay makurni kay dito kami sa babaw, may ara da ka nasipak nga dito basi nagdala gipakuha kami sa pulis dito ginpadala kami sa plaza.
Ayon sa PHIVOLCS, simula noong 1866, higit 40 beses nang pumutok ang Bulkang Kanlaon. At itong mga batong nakikita natin sa paligid, ayon sa mga residente, iilan lamang ito sa mga batong ibinuga ng Bulkang Kanlaon.
Nandito tayo ngayon sa isa sa mga ilog na bakas pa rin kung saan umagos yung lahar mula sa bulkan ng Kanlaon. Kung makikita nyo, merong mga tuyong lahar at meron ding mga nag-iipon ng lahar tulad na lang ni Kuya Gabriel.
Umiipon kami ng lahar, ma'am, kasi mayroong bumili dito ng lahar kasi maano yung lahar, talagsa lang malaking tulong sa amin yon.
Malaking tulong din sa inyo kasi 500 din yun eh, no?
Oh.
Sa isang araw, ilang cubic yung naibebenta nyong lahar?
Yung hindi man ano, ma'am, kasi kung may isang araw mayroong 3 cubic yung mabibinta namin.
Sa ibang araw, wala?
Sa ibang araw, wala.
May ganun ba? Kumusta naman ang pamilya mo, Kuya Gabriel?
Okay naman, ma'am, nakapa-school, nakapag-aral man ko ng college sa doon sa ilog pag wala akong biyahe ng tubo.
Isang linggo pa lang, simula nung pumutok yung bulkan, eh, trabaho agad. Kasi naman, tulad nga ng mga kwento nila, kailangan nila magtrabaho kasi pag hindi sila nagtrabaho, walang makakain yung pamilya nila. Parang doon sila humuhugot ng lakas. Parang kahit ang hirap, kahit masakit, kailangan magtrabaho para may mapakain sa pamilya. Makikita sa bandang likuran natin ang Bulkang Kanlaon. Sa ngayon, medyo payapa ang bulkan. Pero nasa alert level 2 pa rin. Ang mga inilikas na residente sa paligid ng bulkan na ito ay bumalik na po sa kani-kanilang mga tahanan. Kayo nagbebenta nito?
Oo.
Ah. May iba pa ba kayong ginagawa sa balay?
Mayroon.
Tara, pasyal tayo sa iyong bahay, Nay.
Oo.
Nag-evacuate kayo, Nay.
Oo, nag-evacuate kami sa ano, sa Kanlaon.
Kailan kayo bumalik?
Nagbalik kami, na-evacuate kami Miyerkules, Huwebes, pagka-Biyernes huli kami.
So lahat talaga kailangan mag-evacuate. Walang natira sa bahay.
Oo. Oo.
Eh, paano yung tindahan mo nun, Nay? Paano yung hanap buhay mo nun?
Sira. Ni wala mi tawo, walay tawo dire ang kawatan na manguha man sila.
Ha?
Manguha sila.
So, kinuha lahat yun, Nay? Lahat?
Patiloy ay ginakuha man gani nila. Ang kawatan to. Di kami pagpuli, wala na.
Wala nang natira sa inyo.
Wala eh.
So, para kayong nagsimula ulit sa umpisa.
Oo.
Ano pakiramdam, Nay?
Nasubuan lang kami.
Paano nyo nakakayanan, Nay?
Nang kuan na lang, nang mag-ampo na lang kami sa Dios nga maayo amo ang panglawas, tagaan niya kami maayo nga panglawas kag pailayo niya kami sa mga kalamidad dire para mabuhi kami.
Nay, kung may gusto kang matanggap na regalo, kahit kanino, anong gusto mo?
Dili pod ko magbuot og unsa akong pangayoon ug may ihatag, salamat. Dili ko magdemand.
Nandito tayo ngayon sa Canlaon City kasamang ibang volunteers para tulungan tayong mag-repack nitong Lingap Bags. Ito ipapamigay natin para sa mga naapektuhan po ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. At sana ito'y makatulong sa ilang araw nilang pangangailangan. Alam naman po natin na kailangan na kailangan talaga ng pagkain, lalo na ibang pamilya, meron silang 5 miyembro at magbibigay din tayo ng tubig. Kapag pumutok po ang bulkan, isa po sa apektado dyan ang water supply natin. Kaya sana itong bigay nating Lingap Bags at tubig makatulong po sa kanila dito sa Canlaon City. Ito po, okay na po ito. Thank you. Magbibigay tayo ng Lingap Bags dito kay Kuya Gabriel. Sana ay makatulong sa kanyang pamilya. Kuya Gabriel, pahinga ka muna. May aabot lang kaming konting tulong sa'yo.
Salamat po, ma'am.
Lingap po. Sana makatulong sa inyo, pamilya.
Salamat.
Maraming salamat po. Mag-iingat kayo, Kuya Gabriel, ha?
Okay po, ma'am.
Naku, uminom kayo maraming tubig. Mainit pa naman ang panahon ngayon.
Gani.
Hello, Nay. Maraming salamat po sa pagkwento sa amin.
Salamat. Ang amo di kinahanglan tubig. Sige, salamat.
Ayan, makatulong sana yan, Nay, ha?
Oh, sige.
Ingat kayo, Nay, ha?
Salamat.
Ingat, Nay. Hello po. Ingat lang po para sa inyo. Ingat po.
Ay, salamat.
Nay, ingat po para sa inyo. Kasi nitong nagdaan, di ba? Mahirap po yung
Oo, napaos ko ng
El Nino. Tagtuyot mga tanim na apektuhan. Eh,
oo, yung tanim namin.
ayan, Nay, lingap po. Makatulong po sa inyong pamilya. Ito rin po. Thank you.
Thank you, maraming salamat.
Habang hinihintay natin si Nanay Mercedes at ang kanyang pamilya, inihanda na natin ang lingap para sa kanila. Meron tayong sabon na pandagdag para sa kanyang tindahan. Nakita naman natin kanina, nakakaunti na lang ang laman ng kanyang tindahan. At meron din tayong mga pagkain na pwedeng para sa kanilang pamilya, buong pamilya na pangkain nila sa ilang araw. At meron din tayong farming tools. Meron tayong rechargeable sprayer para mas mapadali ang paglalagay nila ng fertilizer o abono sa kanilang pananim. Meron din tayong mga abono ibibigay sa kanila at itong water pump ang pinakamahalaga dahil hindi na sila mahihirapan pa maghanap ng supply ng tubig. At ang Lingap bags po para maipamahagi din nila sa kasama nilang nagtatanim o sa kanilang kapitbahay. Kaya tara, hintayin na natin si Nanay Mercedes. Nay, meron lang sorpresa sa inyo. Ang pamamahala.
Oh.
Ito pong lingap para po sa inyong buong pamilya. Lapit po tayo. Meron po tayong pangdagdag para sa inyong tindahan, Nay.
Salamat.
Meron din po tayong mga farming tools, Tay, na magagamit ninyo.
Daghan kayong salamat.
Salamat po ng maraming po.
Pagkadaghan na ani.
Nay, alam nyo ba kung paano ginagamit ito? Ito ang isa sa pinakamahalaga. Ito po ay water pump para hindi na po kayo mahirapan humanap ng supply ng tubig.
Karon pa ko kakita ana, wala ko kakita.
Yun naman po, para hindi po kayo mahirapan pag maglalagay po kayo ng abono, ng fertilizer sa inyong pananim. Rechargeable na po yan, Tay. Pwede nyo pong dalhin dun sa inyong taniman dun sa taas.
Oo.
Salamat. Dako kayong salamat. Wala jud ko magtuo nga moabot ni sa mua. Nga wala gid ko magdumdum nga moabot ni sa among kinabuhi. Kani.
Gaano to makakatulong sa inyo, Nay, at sa inyong pamilya?
Dako kayo og ikatulong, dako. Kay og kami lang dili man mi kapalit ani, lisod gani mig bugas.
Malaking realization po to sa akin at babaunin ko tong experience na to para maikwento ko rin sa ibang tao kasi ang dami na ngayon na nagrereklamo na bakit sila walang ganito, bakit sila walang ganyan. Siguro it's time for us to be more grateful. Ilang kilometrong layo man to sa Maynila, pero andun tayo para lumingap sa ating mga kababayan. Wala tayong pinipili, lahat tutulungan natin para lahat unti-unting makabangon sa mga naranasan natin.
Daghang salamat ni Igsuong Eduardo B. Manalo at FYM Foundation.